Maupay nga gabi sa iyo nga tanan. So, natigwa pula kita yan nga kadlawon liwat kalamod. Balitaw. <clears throat> Ano, bihira la kita mag-upload kay mapiro-piro pirmi sa trabaho. So, ma-upload kita umaga, ngan ma-upload lat kita hin gabi. Pero pag adaw, tangali, waray. Diri kita makapag makapag-upload kay nano ka mapiraw ngani, mapiraw siya tapos ma medyo ma kuan once na mapiraw ka, masol mulo, maulol ba? Masol mulo tapos talaga parang waray ka gana siton mag parang waray ka gana mag-upload kay siyempre ano mo kalugaringon, ano mo lawas diri maupay. Kaya gintatapos ta talaga. Kaya gintatapos ta gintatapos tan an aton kapirawan na mahingaturog kita hin maupay. Kaya nagkukuha na sa iyo, ah, nakikiusap sa iyo, kiki, nakikiistorya kunta sa iyo nga ano, ah, ah, anak ko na niya na pag-upload, i-update ko lang sa iyo, anak ko niya na gin-upload, ah, anak ko kaadlawan sa nakon pag-upload aga ngan gabi. So adi ni nga oras alas sais or alas siyete ganun. <clears throat> Kay diri kita makapap, di kita makapag-upload pag kuan, di kita ba makapag-upload pag ah, tanghali kay kun nga ni mapiraw pirmi sa trabaho. Ano? Diri kita mapakalisan lawas, kariyag ta talaga kumaturog. In kariyag ta kumaturog sin maupay para malatunsak, di ba? So mugad la iton ah san mga sa mga na kuan gyapon nakarelate gyapon san mga kuan kay pinubre man la ini nga ato ako vlog. Ini nga ako vlog wara man ini ngadtuan pero diri man ini pakaraot siguro. So mugad la ini pinubre gad la ini kay diri man kita mayaman liwat. Pinubre la ini waray maupay nga kuan view kita ini oh, di ba? So <clears throat> bisan diri gwapo basta may double, may may kita kuan may da kitain may post ano para na gad nagkasiti na niya ato kay mo. <laughs> Di ba? Kahit pa paano nakapag-vlog kit yan na yung kagabi yon. Kahit pa paano gwapo kit gyapon sa nakong pagkita. <laughs> Di ba? <laughs> So amo lang ito mga sangkay. Otro ko sa iyo, maupay nga gabi sa iyo nga tanan. So sige nakagawas ni mga mga trabador, mga kuan ba. Para ba Adi, adi. Maula permi ni. Ayaw kam kabaraka, ini akong vlog matigwapo ak permi. Hmm. Kay para diri ka musuman na nako nawong, anak ko ba kay mo para diri ka musumhan. Kaya mapagwapo ako habang nagbibideo, habang nagba-vlog. Kaya kamo na siyang bahala san mag-react. Kay ini nga akong vlog, kuan lang ini siya, ano yung malat pag-react, mga pinubrila ba kay wala man, di man kita kuan. <laughs> Gidaldali. So mo ito na no. Mo pay nga gabi sa iyo nga tanan. Sa mga Bisaya diha, maayo nga gabi hayo nga tanan. Di ba? Ayo nga ni.